Astrid, huwag mong patayin naman yung tubig.
Oo, dirty yan, bunso.
Eh,
Pa-swimming ni Miora.
Meron ba sa tenga?
Napaka-refreshing.
Wala.
Alam mo yun yung I'm thirsty. Tapos bigla akong tirak.
Tulong! Dapat, dapat si Kuya.
Hindi ba yun alam?
Swim, swim, swim. Bad yun.
Dapat ka!
Sino nagturo?
Oh!
Hindi ko alam. Kanina pagising ko mama sabi, pag nung nandun ako sa may ano, sabi niya, support si Kuya Dave.
Hoy!
Si Ace ang nagtuturo nun.
Hindi ha!
Kumaway ka kay mama, Kwai. Musa.
Bakit?
Ay, pahiram lang, pahiram ako.
Maghilaw ka.
Pahiram ako.
Dali.
Pahiram ako. Pahiram.
Kakaya mo sa akin.
Pahiram na ako. Pahiram!
Oh, kitang-kita kayo sa video. Nagbubugbugan kayo dyan.
Oh, dali ka!
Kuya, Deba.
Pahiram nga kasi!
Bakit ba itong malalaki na ito ang hindi marunong mag-ano sa mga maliliit? Yan ay hindi ninyo kaedad. Tingnan, lusahan ko pa kayo dito. Ah. Kasi may inaano ninyo na kaedad ninyo, hindi ninyo naman yan kaedad.
Ay, Inaayos ko kasi. Kasi lang sa akin. Siguro na niya ako ito.
Oh, papahiramin na anak kita.
Pwede lang talaga. Sabi sa kanya, sasabihin mo, sabi
Hoy! Kitang-kita sa video ang nangyari.
Kasi lang niya ako, hindi niya ako pinagalitan.
Natumba si Asred. Why?
Kulay pula ng ilong na straight, tayo lang.
Si Paul lang.
Eh, ano mo sa labas, anak? Sa labas.
Pero hindi niya ako.
Sa labas.
Hindi naman oh. Bakit may, bakit may buhok yung ilong mo? Kasi sa labas. Hindi ko alam. That is an unknown beard I have ever seen.
Mama na!
You might invent something new, bro.
Tulong, Astrid!
Yay!
Ah!
Hindi kasi yung
Ah! Ito pa, Kuya Pweng!
Prituhin natin.
Ah! Astrid, tulong!
Sobrang laki ng swimming pool nyo naman. Lima na kayo ay luag-luagin pa. Mga dalawa pa.
Bagoong si Kuya. Hindi ka na yun. Buti naglag ka, Dave.
Cold.
Tama ko.
Super Ah!
Ultra. Ultra, Dave. Ultra.
Super yung akin, wala akong ultra.
Umupo ka.
Super ultra yung akin.
Umupo ikaw.
Super, super ultra yung akin. O, diba?
Ace, mag-uchocho ka, Ace.
Kaya, di ba sabi sa'yo, tala.
Uchocho ka.
Oh, hindi, hindi ka raw pabilis.
Ha?
Hindi, naano na kayo.
Mama,
Hoy.
Naano na kayo, nagano na ako pag may nasisense akong danger.
dito kayo sa gitna, dito ka.
You aren't danger at all.
Dili, dito ka.
Ge.
Oh, go! Doon ka, di, bumalik.
Dito ka tumalikod.
Yung buhok mo napuputol.
Gusto ko yun.
Oh, go yan, go!
Sir mo presyo.
Gusto ko yun.
Ay!
Yo, Diyos ko po, Diyos ko po.
Kuhain ko pala yung bola.
Gusto ko yun.
Ay, bola.
Bawal. Yung kay Astrid na bilhin mo akin.